This video mga pre. Dito tayo. Ayun sa likod oh. Nagtatrabaho tayo. Papalitada. Ayan oh. Ayan. Galing dito sa kanto. Papunta dito sa kanto. Ayan ginagawa natin. Mapipinis tayo mga pre. Walang labor-labor. Labor na, masun pa. Ayan oh. Pipinisin na lang natin ito mga pre. Kasi yung una, kanina, oh, hindi ko na nakuha ng video. Ayan. Ito yung una kong trinabaho kanina. Tapos, dito na lang siya matitira. Kanto. Ito na lang. Sa kanto. Yan na lang natitira. Pipinisin na lang yan. Yung natitira. Punta doon pataas. Yan o. Yan. Kunti na lang. Ayan. Matatapos na. Tsaka, ito pa sa taas. Yan. Yan na lang. Punta doon. Sa kanto. Punta doon. Sa taas. Doon o. Punta na lang tatrabahuin mga pre. Diba? Yan. Ako lang lahat ang tatrabaho nito mga pre. Bu- buong bahay sa labas. Ako lang lahat nagpalitada. Wala akong labor. Ako lang lahat gumagawa. Pati dito mga pre. Yan. Yan. Paikot. Paikot yan. Ako lang gumagawa niyan. Ako lang nagpalitada. Dahan-dahan lang yung trabaho. Hindi naman pabilisan eh. Yan, kunti na lang siya. Kasi kanina nung umpisa ko, hindi ko na nakuha ng video. Kasi na-busy ako eh. Oh. Mga dalawang sako na to. Natatapos. Dalawang sako na natapos ko. Yun lang kaya ko eh. Kasi wala akong labor mga pre. Ayan. Ayan na mga pre.